Hello guys, ako na naman ulit, nagbabalik. Makikita na niyo naman ang aking mukhang kapogi.
Paano masabi?
Araw, dahil araw, punta ako sa bukid. Makukuha ako ng kawayan at tutulungan ko sina Tito kumuha ng niyog. Kaya na nga, lalakad na ako. Alangan naman lumipad ako. Sa'yo papunta.
Gago!
Ay, kalayo-layo na lalakadin ko guys. Puntang bukid. Tingnan nyo naman, ang layo. Layong maging kami, aray ko. Huwag kayong mag-alala. At dyan naman ay semento yung daraanan ko. Pero dun sa pinakadulo-dulo, wala na pala kayo. <laughs> Sorry, sorry. Dun sa pinakadulo, marami na palang putik. At yan na nga, nakikita nyo na nga. Yan na yung mga potek ng potek. Nakikita nyo nga, yung punong malaki na nakatumba. Hanggang dyan lang yung boundary ng lupa namin. Kung napapansin nyo nga guys, maraming mga damo kasi di na natatabas. At yan na nga, may mga palay na. Ano na siya, buswak na. Basta buswak na. Yan na nga si Tito. At kasama niya yung isa kong kapatid na pangatlo, pang-apat pala. Tapos na sila dyan kumuha ng niyog. Lilipat naman sila dun sa may taas. At habang naglalakad kami dyan, kadaming tinik, ang sakit. Pero alam mo yung mas masakit, yung iniwan ka niya. Napapansin nyo nga, ang tataas ng mga niyog at pahuray-huray na yung kawit. Kasi ang kinalakihan niya sa pagkokopras. At yan na nga, pinaikot-ikot ka lang. Este yung camera, pinaikot-ikot ko lang. At yan na nga, habang si Tito at yung kapatid ko naman kumukuha ng niyog, ako naman, kukuha naman ako ng kawayan. Kasi dadalhin ko sa school. Kasi gagawin namin, papagandahin namin yung garden namin. Kaya lang, ako yung nagkumuha. Kumuha na ako dyan ng una, kaya lang hindi namin nadala sa school kasi muntik na po kami madisgrasya. Kasi ang gamit ko, ako yung kamotor, tapos yung kawayan naman nakasakay sa padjak. Ay hilahin ng motor, hindi ako. At ayun na nga, wala na nga kayo, este yung kawayan. Diyan na nga, tapos na ako kumuha ng kawayan. Tatlo yung kinuha ko. Tingnan nyo naman kung gaano kalayo yung pagdadalhan ko. Pagod na pagod na pagod na akong mahalin guys. Kumuha ng kawayan. Nagpapakit pa, nakasmile pa. Pero pagod na yan at marami ng sugat. Diyan na nga, dinala ko na sa may kalye. At kukunin ko pa yung padjak para dalhin dun sa bahay namin. Pero nang dinala ko naman sa bahay, yung mga klase ko naman yung dumala sa school. Na nga guys, hinahati ko na yung niyog sa dalawa. Ako naman yung naghahati ng mga niyog dyan. Tawag dyan, nagbabatak. At si Tito naman yung taga bunot. Basta, tawag sa amin dyan, nagbubunot. At yan na nga po, sinasako ko na yung mga niyog.
7,
Binibilang ko yung kung ilan yung nakuha at ilan yung nabatak ko.
8, 9.
At tapos ko batakin, bilangin kung ilang beses na po ko nasaktan.
Tagal.
Aray ko, pasensya na guys, marami kasi itong hugot sa buhay.
Hinakot na namin papuntang riles at kabigat-bigat niyan. Niyog kasi yan. Tawag dyan, suro, may suro. Wala naman na kaming sapin sa may abaga. Kaya yan, ang sakit-sakit. Yun na nga, nadala na namin sa may bahay at kukuprahin na namin yan. Yan na nga, pagod na pagod na kami ni Tito dyan. Pero tingnan niyo naman yung mukha ng tito ko, nakasmile pa. Yeah. Thank you for watching, guys. See you in my next vlog.